Yan, imbag na bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Ito ang view deck ng Mall of Asia. Bagong bukas lang to actually. Ginaya nila yung view deck sa Baguio, 'di ba? Meron din doon. Ito, ito yung view deck sa Mall of Asia. Pero mas maano to? Mas maganda yung sa Baguio, malawak yun. Malawak yung sa Baguio, 'di ba? Ito, ito lang makikita. Pero mamaya punta tayo doon, may view. View ng dagat kasi makikita mo rito. Bagong bukas lang tong view deck na to eh. Bagong bukas lang siya actually, itong view deck na to. Yan. Ito, dito muna tayo para matanaw natin yung dagat. Ito yung view deck ng ano. Andito tayo sa view deck ngayon ng S M M O A. Bagong bukas lang to, bagong bagong gawa lang, oh. Ginaya siguro nila sa S M Baguio, 'di ba? Yung sa S M Baguio, 'di ba? Malawak, 'di ba? Ang ganda. Upload videos lang kakabsat ha. Upload upload lang tayo dito. Upload videos lang tayo rito. Mamaya-maya mag-live tayo. Kahit isang oras lang, malibot natin tong M O A. Ayan. Ayan yung Ayan, ito 'yon. Ito na 'yan. Ito na yung ito yung view na makikita mo rito sa may ano, sa may view deck ng S M M O A. Ayan yung reclamation na sinasabi nila, ayan oh, reclamation 'yan. Yun yung reclamation. Bagong bukas lang to actually. Itong view deck, yung view ano, view deck na to, bagong bukas to. Bagong attraction lang dito sa M O A to. Dati wala to eh. Dati ang tambayan doon sa baba, sa may sea. Doon naman sa may seawall yon, sa may mga doon sa may tabi ng mga restaurant, sa mga dagat. O, pagbaba nito mamaya dadaan din tayo ron. Upload videos lang ha. Masyadong mainit kasi. Ito, pinapakita ko lang yung view dito sa may view deck. Parang S M Baguio rin. Oo. Yeah, pero mas malawak talaga yon. Mas malawak talaga yung view deck doon. Saka mas maano talaga. Dito ma maki maano lang eh. Uh, short lang, maliit lang. Upload videos lang ha. Tingnan nga natin sa dulo sa kabila. Hmm. Bago lang ano to eh, bago lang bukas to actually eh. Kaya nga inano ko kagad eh. Talagang gusto ko makita bago man lang ako bumalik sa Baguio. Makita ko to ulit view deck. Mga ano naman dito sa M O A. Yan. Meron pang ano. <laughs> Yeah, you know.
Saka sa doon sa S M Baguio may mga tambayan, may mga restaurant sa taas. Ginaya lang nila. Oh, ginaya lang nila. Mm, yung ano, pero <laughs> yeah. M O A. Yeah. M O A. Mamaya pipicturean ko yan. Kaya out na tayo kakabsat. Out na tayo. Magla-live na ako. Yeah. Bye-bye. Salamat. Ingat and God bless. Magla-live tayo. Ila-live natin to kahit isang oras lang.